Okay, bibigyan ko kayo ng ilang tips paano bumili ng real estate property o yung lupain base sa aking experience. Una, ang gagawin nyo kung kayo ay naghahanap ng mabibili na bakanteng lote, eh dapat alamin nyo muna kung ano yung background o history ng property na gusto nyong bilhin. Kasi minsan pag nakita natin ito maganda, eh gusto nyo nang bilhin agad, di ba? Mga ganun. Pero tignan muna natin. Huwag kayong magbase sa maganda, base sa nakita nyo lang na itsura nung lupain. Tignan nyo yung papel. Yun ang importante dyan. Kasi maraming klase yan eh. Halimbawa, rights. Ito ba ay title? Pag sinabing title, dapat tanungin nyo, ito ba ay mother title, original certificate title, certificate of transfer, o ito ba yung C L O A, o yung sinasabi na Certificate of Land Ownership Title. Tapos, kung yung mga nagbebenta ba ay buhay pa, kung yung kausap nyo ay buhay pa ba, o ano ba yung karapatan nila para ibenta yung mga ganong lupain. Saka meron pa yung tax declaration. Ayan, ang dapat nyong titignan muna. Ngayon, kung gusto nyong bilihin na okay sa palagay nyo yung property, tignan nyo rin yung mga boundaries, yung apat na kanto, yung mga muhon niya, o kung wala namang mga muhon, basta tignan nyo lang yung mga sinasabi ng mga boundaries, kasi may north, east, southwest, kung sino yung mga nasa tabi nyo o yung tabi ng property na yon. Kasi minsan o madalas yan ang pinagkakaguluhan ng mga may-ari ng property, yung mga boundaries. Kaya mahalaga yan. Tapos tignan nyo rin kung title ba yung gusto nyo bilhin, i-verify nyo to sa regional office ng uh, R D ng mga title. Tapos yung tinatawag na lot plan, kung meron man, kung may mga survey plan na yan, dapat tignan nyo din yan. Tapos sa presyo naman, minsan madalas, ang mahal ng mga presyo na binibigay nila eh. Baka pwedeng tawaran nyo base sa halaga ng pera nyo. Eh, napag-uusapan naman yan eh. Tapos kung halimbawa, kung ang may-ari eh patay na, dapat malaman nyo din yun kung ano ba yung karapatan nung nagbebenta. Kasi madalas dyan, ahente lang eh, ano mag-aalok. Tapos tanungin nyo kung nasaan yung mga legal na tagapagmana niyan. Marami, mabusisi ang pagbili ng mga real estate property, kaya dapat mag-ingat kayo dyan. Tapos kung yan naman eh gusto niyo talagang bayaran at talagang gusto niyo mabili na yung property, dapat tignan nyo din kung saan nang usapan ninyo ng nagbebenta, kung sa barangay ba o ipapanotaryo ba ba yan. Kasi kontrata yan, hindi naman yan pwedeng ipilit. Pag kontrata kasi hindi pwedeng ipilit sa bawat isa sa inyo yan. Ang pinakamaganda niyan, bago nyo bilihin, tignan nyo muna kung ano yung mga boundaries ng property na gusto nyo bilihin, tsaka yung mga nasa tabi niya, kung ano ba yung mga nakakasakop doon sa lugar na yon, kung ito ba ay may nasasakupang ilog o sapa, balon, o malapit sa kalsada, may mga kanal ba, baka mamaya may problema pala, sayang lang yung pera nyo. Kaya huwag kayong mahiya magtanong sa nag-aalok sa inyo ng property kung gusto nyo bumili. Lahat ng pwede nyo itanong, itanong nyo. Tsaka kung hindi kayo sigurado o nahihiya kayo, pwede kayong magpatulong sa mga nakakaalam. Katulad nung halimbawa mga sa City Assessor's Office, pumunta kayo para ma-verify yung inyong property na gusto nyong bilhin. Kung bayad ba yung tax declaration yan o kung rights lang yan sa barangay. Tanungin nyo rin kung sino yung mga kapitbahay para at least wala kayong magiging problema. Okay? Ilan lang yan sa mga dapat nating tandaan pag bibili ng ano, mga lupain. Kaya maraming usapin yan, mahaba. Hindi yan basta-basta, kaya dapat mag-ingat talaga para hindi kayo masayangan ng pera.